So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba mag-register ng SIM card sa Globe ngayong 2025. Ayan, kasi kapag ka hindi pa register yung SIM card mo, hindi ka makakapag-text, hindi ka makakakonect sa internet, tapos hindi ka rin matatawagan. So paano nga ba yung proseso ng pagre-register? Simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, kapag ka magre-register kayo sa SIM card ng Globe, ayan, mas maganda na i-off nyo muna yung cellphone, tapos ilagay nyo yung bagong SIM. Ayan, tapos i-open nyo ulit. Tapos usually may lumalabas na ganito sa may bandang baba. Click nyo lang yung Globe Prepaid. Ayan. Tapos kailangan meron kayong internet connection or data para makapag-register. Kung wala kayong internet, ayan, mas maganda na makiconnect kayo sa Wi-Fi. Or kung wala naman kayong Wi-Fi, pwede kayong makiconnect sa kaibigan nyo na merong data, tapos pwede kayong maki-hotspot doon. Ayan, para magkaroon kayo ng data or internet. Ngayon, kapag ka meron na kayong internet, pwede na kayong pumunta sa link na to. Ayan, new.globe.com.ph/simreg. Ayan, bali ito yung pinaka-home niya. Sa may bandang baba, nakalagay dyan, enter your mobile number. Sa part na yan, dyan mo ilalagay ngayon yung SIM card number na re-register mo. Ayan, tapos click mo lang yung register. Pag kinlik mo yung register, ito ngayon yung lalabas. Ayan, pwede mong basahin. Tapos click mo lang yung proceed. Ayan, pag click mo yung proceed, ito ngayon yung lalabas. Verify your number. Makareceive ka ngayon ng OTP galing Globe. Ayan, tulad niyan. Ayan, bali yung number na yan, i-input mo lang sa part na to. Ayan. Kapag ka na-input mo na yung OTP, ayan, na-verify mo na, ito ngayon yung lalabas. Ayan, tell us about yourself. Ayan, so kailangan mong i-fill up yung mga details. Ayan, sa part ng nationality, citizenship, ayan, lalagay mo lang Philippines. Ayan, registration type, ayan, SIM owner, ayan. Tapos yung first name mo, yung middle name mo, yung last name, ayan, yung suffix kung meron, tapos yung birth date, ayan, tapos yung sex. Ayan. Tapos after nun, ay yung address mo. Ayan, nakalagay dyan, where do you live? Where will you stay? Ayan. So ilalagay mo lang dyan yung address mo. Yung may asterisk na red, yun yung mga kailangan mong lagyan ng details. Ayan. Bale example lang tong details na to para meron kayong idea. Ngayon, kapag ka nalagay mo na yung details, ayan, double check mo lang. Ayan, dapat tama at kumpleto. Tapos, pwede mo na i-click yung next sa baba.
Pag kinlik mo yung next sa baba, usually may magpa-pop up dyan. Ayan, nakalagay dyan, please make sure that the information you provided is correct. Tapos click mo lang yung proceed. Pag click mo yung proceed, ito ngayon yung lalabas. Verify your identity. Ayan, so dito ka ngayon maglalagay ng ID. Ayan, ID number. Tapos mag-upload ng valid ID. Tapos magte-take ng selfie. Ayan, nakalagay naman dyan yung maximum file size. Ayan, yung picture na pwede mong i-upload. Ayan. Tapos nakalagay dyan, take selfie in a well-lit area with plain background. Ayan, bali ganyan yung example sa paglalagay ng details sa part na to. Ayan, sa part ng ID type, pwede naman kayo mamili kung anong ID yung gagamitin nyo. Ayan, dapat tama lang yung ID number na ilalagay nyo. Ngayon, kapag ka nakapag-upload na kayo ng valid ID, nakapag-take selfie na kayo, pwede nyo na i-click yung next sa baba. Pag na-click nyo na yung next sa baba, ito ngayon yung lalabas. Ayan. So, i-click nyo lang dyan yung box sa gilid. Ayan. Tapos, click nyo lang yung submit. Ngayon, kapag click nyo submit, ito ngayon yung lalabas. Registration submitted. Ayan. Tapos, makikita nyo na rin yung reference number. Ayan. Nakatunayan na kayo ay nag-register na ng SIM card nyo sa Globe. Ayan. Mas maganda na screenshot nyo to para meron kayong copy ng reference code. Ayan. Tapos noon, makaka-receive kayo ng text message galing Globe. Ayan. Nakalagay dyan, thank you for submitting your SIM registration details. We will be further validating your information. In the meantime, feel free to continue using Globe services. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali mag-register ng SIM card sa Globe online. After ko nga makapag-register online ng SIM card sa Globe, ayan, tinry ko mag-text sa 8080, ayan, tulad niyan. Ayan, bali tinext ko yung data bal sa 8080. Tapos inopen ko rin yung data ko. Tapos tinry ko rin na paloadan yung number ko. Ayan, tapos sinubukan kong kumonek sa internet. Ayan, bali nakaka-connect na nga ako. Ayan, tapos pwede na rin akong tawagan, pwede na rin akong i-text. Ayan, bali nakaka-receive na rin ako ng text message. Ibig sabihin, activated na yung SIM card ko. Ayan, tapos registered na rin yung SIM card ko sa Globe. Bali, pwede ko nang magamit yung service ng SIM card. Ayan, yung Globe SIM card. Ayan, at pwede ko na rin magamit yung internet. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito lang muna, ingat kayo palagi, and peace out.